Kami po yung nagla...
Nako. Yan,
Kami po yung mga naglalakbay. Pupunta po kami doon sa mga bahay na yon. Nga po pala. Pala. Bahay po yun ng Luka.
<laughs>
Kala ko na may basahan. Oh. Bigyan na piyong.
Hoy, mga magnanakaw kayo! Putang ina nyo! Mga magnanakaw kayo ng tubo! Susumbong ko kayo sa pulis!
Tom!
<laughs>
Tom! Tom!
Hoy, mga tarantado kayo!
Ba't mo pinuput yung baka?
Hindi nyo ba alam yung bakang yan ay ating alaga? Tapos ikiyasaktan nyo lang.
Oh, naglalakbay na po kami. Pumunta kami po doon sa bahay ng Luka.
Hoy, tarantado ka. Kita mo na sinusundot ko eh. Susundutin mo pa.
Ang mga kasama ko ngayon, mga magnanakaw ng baka, saka magnanakaw din ng mga tubo.
Tarantado ka talaga eh. Oh, no.
Kaya kailangan mag-ingat dahil baka kami mahuli ng pulis. Dahil magnanakaw.
Hoy.
Ito mga kasama ko kasi mga magnanakaw eh. Eh, delikado pala. Hindi ko alam na magnanakaw pala itong mga kasama ko. Nagulat nga ako eh.
Hoy, tumigil ka nga. Tarantado ka. Kung ano-ano naiisip mo. Ano magnanakaw? Hindi tayo magnanakaw. Hihingin natin yung baka. Pag hindi binigay, saan natin kukuhain? Hindi pagnanakaw yun.
Napakalayo pala na itong ninanakawan nila.
Bilisan, bilisan natin, bilisan natin. Nanakawin na nila, nanakawin na nila. Yan, yan, ang babata pa ng mga magnanakaw na to. Oh. Ang babata pa. Ito, ito, mukhang artista, mukhang artista. Mukhang artista to lalaking to. Ito, ano, ito ang leader. Ito, ito, ito ang <laughs> vice leader. <laughs> Ito si Mang Pong. <laughs> Si Mang Pong. Ito, matindi rin to. Ito, isang to, matindi rin to. Yan, nakikita niyo yan, matindi rin yan. Yan, yun, yun, leader. Ito ang pas, ito, pasaway, pasaway ito, pasaway. Ito, <laughs> lalaking to. Ito. Ito, ito, ito ang pinuno. Ito, ito ang pinuno.
Yan! Ito na nare-rape. Yan na nare-rape ng mga baka. Nare-rape ng mga baka. <laughs> Ito yan, yung mga pumupukit sa... Yung mga nandudukot sa puka ng baka. Yan.
Kasi nagagawa, tinig-tigil ako. Nagawa.
<laughs> Yan, papasok na po sila sa subdivision. Mga magnanakaw po sila. Magnanakaw po sila.
Ako lagi yung baka.
Mga magnanakaw po sila ng mga baka. <laughs> Ang mission po, ito po isang ito. Ninanakaw po niya na baka. Tapos hinihindot pa niya. <laughs>
Ito po doon. Yan.
Ito lalo na lalo na to. Nire-rape pa ang baka bago nakawin. <laughs>
Yan, nakikita niyo po, nakikita niyo po mga kaibigan.
Yung maingay.
Kinakausap nila, kinakausap nila yung may-ari ng baka.
Kinakausap po nila yung may-ari ng baka. Kinakausap po nila yung may-ari ng baka. Pag hindi ibinigay, nanakawin na. <laughs> Yan po. Po, nakikita niyo po.
Talaga siya.
Yan, parang, parang tumatawag yung may-ari ng baka. <laughs> Parang, parang, parang magkakagantihan dahil ayaw, ayaw magbigay ng may-ari ng baka.
Ayaw bigay.
Yun, yun, yun.
Pinugot na nga po ang bike.
Pinugas na po ang bike.
Magnanakaw po ng bike yung isa. <laughs> Tatakas na po.
Anong, ma anong masasabi mo pagkukuha mo ng picture sa magnanakaw? Yan, yan, yan.
Ano po? Ano, ano?
Madami po talaga magnanakaw dito sa subdivision.
<laughs>
Talagang hindi po mapapagkatiwala ng mga mukha.
Lalo po ito, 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 ito.
Lalo po ito.
Ito, ito, ito.
At lalo na lalo na ito.
Eh, isang yan. Yan o. Matindi tumawa yan o. Kaya po, mag-ingat po kayo. Tandaan niyo po ang mga mukha niyang mga yan. Yan, yan.
Oo po yung mga yan. Mga X X X yung mga mga X X X.
Yan, kinakausap po nila, kinakausap po nila yung may-ari ng baka. Yung may-ari ng baka, kinakausap po nila para siguradong ibibigay agad. Yan. Nakikita nyo, kakaunti ng baka dito sa parangang ito.
Kukunti na ba?
Kakaunti na at naubos na.
Kaya mga magnanakaw.
Hinihingi. Tapos pag hindi binibigay, kinukuha. <laughs> Yan, nakikita nyo. Ito, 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 ito. Itong batang to, kawatan, kawatan to. Kita nyo naman. Oh.
Ikaw ay
Nakikita nyo ba yung pumatay doon sa gangster? Yan, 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 yun.
patuan mo yan, ang patuan.
Yan, ampatuan yan, ampatuan.
Ang patuan. Ang patuan.
<laughs>
Ayun na nga namatayan. Yan, yan po nang re po sa baka. Minsan po nire-rape niya, pinupuwit.
Ito, pasim, ito, pasimple-simple.
Nagkukunwari, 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 nagkukunwari po yung magsasaka, pero hindi, pag nanakaw po yan.
<laughs>
Init. Tawa na yung babae, tawa yung babae. Tawa yung babae.
Nga pare.
Ayun po. Hindi na po. Kakausapan na sila. Hindi po namin akalain kasi nung napakadami pala po dito magnanakaw. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ilan ba tayo magnanakaw dito? <laughs> four, five, six, seven, eight, nine. Siyam po kami mag... Siyam po kami magnanakaw. Siyam. Siyam po kami na magnanakaw ng mga baka. <laughs> At saka po nire-rape. <laughs>
Ano po matindi? Yan pong batang yan.
Ito po pinakamatindi itong batang to dahil, dahil inihimod po niya ang puki ng baka.
Pinakabata po yan sa akin. Hindi po.
Saka po ini inihimod ang puwit.
Kinagat po ang itlog ng baka. Yun, tuloy, may pigsa.
Saka chinuchupa po nila ang titi ng baka.
Ari po, baka, ari po, baka!
Ito po, nagchuchupa din po ng titi ng baka yan.